I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep.
What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, tulong po muna kay tatay. Nagsisimula na pong magtanim po ng palay. Yan, tatay. Yan.
Hello po, yan.
Bunso.
Ah, hello po. Magandang umaga po.
Yan, si Utoy po'y nasa kabila. Nagpapakain po ng baboy, si Bombay. At saka nag, uh, ano po, tatapsin daw po yung mga puno ng... Tutulong ba yun kay, kay Utol? Kay Utol is.
No.
Maya-maya mga kainsan ay magluluto na po tayo ng bulalo. Ay, yan ang husay. Hihigop sabaw yung ating mga kaibigan na doon. Natanim po. Utoy, bulalo. Sarap ano? Ah, ah.
Bulalo.
Oo, binubunot po at gawa ng para po magandang itanim.
Sarap nun.
Pag po hybrid eh, mas maganda po yung kanari. Maganda ang pusag. Kumbaga po ba'y mabilis siyang lumaki. Ah, higop sabaw sila. Sabihin naman nila mga kainsan ay bukas ay tatanim na uli sila. Ay, overload bulalo.
Ah, sarap.
Utog. <laughs> Sarap ng utog.
<laughs>
Man.
Sarap nun.
Ay, mga kainsan, dalawang ano po. Pata ng baboy. Yan. Binili po natin. Atin pong uh, ilalaga. Atin munang lalabugin mga kainsan. Ya. Ah. Lalabugin lang muna natin. Para maya-maya pagkain po niyan ay ano, nagugut-gut, pati taba. Bawang, sibuyas, paminta, asin. Ya. Talagang ari po ang pansahog po namin. Papaya po. At saka po ari yung kinuha natin sa gubat. Tsaka po repolyo, mais, at saka bagyo beans, at saka ari, galing kay pinsan, yung spring onion. Ay, alam mo nga mga kainsan, ako dati mamamaupa din. Ay, siyempre, mga kainsan, dati ang ulam natin laging sardinas. Ay, masisipag naman yung ating mga kaibigan. Eh, laging pirming aba eh. Kailangan masarap-sarap ang ulam mga kainsan. Ay, tatanim ay. Yan mga kainsan, nag-alipuyo na. Ah, huhu. Kulong-kulo na nga po. Mais at matagal-tagal pong malabog. Repolyo. Ya. Labo-labo na po yan. Yun ay quality.
Lang naman tayo ah. Parang puso ng manganganak ang tinatamnan ah.
Ano to eh?
Parang puso ng manganganak. Lambot.
Oo nga. Labog na labog eh, ano. Babawi naman kayo sa akin doon.
<laughs>
Kaya hirap iturok.
Tuwad na tuwad naman.
Oo. Sa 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 motor, tubo naman ko.
Baliwa ako. Parang kuwan pa ako.
Ha?
Hindi. Ay, nga naman pa pala ito eh.
Baka pala no. Siya lang pala. Parang dalawang buwan na rin, gamasin na rin.
Wala ko pa tatam na na. Kaya pa nakamadadami pag alam na sobra na.
Siya nga.
Ang kakain.
Ote, huwag na kayo magbaluto bukas. Tsaka,
Kanin lang.
hindi, huwag na din. Papasayo ako kay nanay.
Ang dala na ano. Ano na lang.
Kuya Dassel, nakita mo? Paparito daw. Ah, sige. Toy. Doon ka na, Toy, kumain. Tara. Si Dassel po. Yun dyan. Dito kakain.
Ah, wala ko kanin.
Oo. Oh. Ah, mga kaisan, malawak na rin po. Oh, yan, pataas, yari na. Yeah. Ay, antay na lang po tayo ng ano ah. Ng January, February, Marso. Aani na ulit tayo. Si tatay. Ari po muna ang una ay. Kakain naman po. Ay, yung ating pong bulalo do'y labog na labog. Naku po. Labosaw na labosaw. Dalawang pata ng baboy. Yeah. Oh, ay talagang. Yeah, insurance sa mga kainsan. Lagitik na yon. Yan po si Utol, nagbunot po, tsaka si tatay. Tumulong po tayo kanina doon. Yan. Kakain naman. Ah, tikbuan ng isda mga kaysa sa patalunan, naiipon. Ah. Yan. Mga isdaan po yan. Naiipon. Sa patalunan. Aray oh, ah ah. Ang isda nito mga kainsan. Galing ah.
Pag may isang buwan po kaming natanim ay, tapos po baka hanggang pati sa akin. Ah, yari na mga kaisan, oh. Labog na labog. Ay, titimusan natin na rin. Iya, ari na nga sinasabi ko. Ah, ah, pagkakahusay. Pata. Ito, kanya-kanya kuha na dali. Bawal mahihain din eh.
Pare. Hoy, are. Ulam.
Ah, nahuhugay.
Ah.
Ay, tatay oh. Batok ni tatay. <laughs>
Eh, nakakatakot yan.
Aba. Oh.
Oh, tsara. Ay, wala pa pala yun.
Ika, ika. Oh, ito eh.
Nahihimay. Yan ang masarap.
Sarap nito.
Nahihimay.
Oh.
Aba, ba, hindi ko ba tinapon yung mali kahapon yun?
Sarap na yan.
Pero,
Hali ito, dasil kuha na.
hindi nga.
Bawal lang. Sindamay ko kaya, utoy, kinaon mo ba?
Kakain po tayo.
Baka tinamad na pumunta dito.
Awan lang ang andyan
Parte ba?
Baka nalalayuan.
yun. Hmm.
Dumidala talaga may mali.
Ay, hindi ba? Kakain po, kakain.
Nahihimay.
Ah.
Sarap.
Hapon maga ay.
Ah.
Para bang si, ano, yung parang, parang utak ng baboy.
Magkukusaan. Hmm.
Hmm.
Ay, isa rin. Pero ang gasaing pa, kung gusto mo magsigang, yan. Hindi niyo sinabi na ako magsaing ay.
Utoy, ipon.
Eh!
Ah.
Talagang pinapawisan.
Utoy, kakain na. Hali, utoy, abot na.
Kahit nasa abot pa kasi yun.
Dali. Ayun na. Utoy, kakain. Dali.
Guys, kumuha ko doon ng pinggan niyo, kanin ko.
Nanay, lagi, nanay, sabaw.
Mga pagbasa uli.
Akin na, lagyan sabaw.
Ako narito naman ako sila ay, ay wala.
Mga pagbasa. Nabasaan.
Yan pa, utoy, kain pa, utoy, utoy.
Hindi ko alam ito na rin. Oh, tayo. Kami ano.
Dali, utoy.
Ah.
Oh, kayo, kuha doon, ulam.
Kulang ang bunot.
Ang talaga ko rin.
Kulang ang bunot.
Nari, oh. Ay, napala dyan. Nari pala.
Diyan, diyan, diyan.
Ay, lagyan ulam yun, nanay. Kaya lalagyan ng ulam.
Uh-huh. Sige.
Ano, utoy?
Uy.
Kuha, utoy, kuha. Kuha. Uminit na, utoy.
Kutso po yun.
Hindi ko kayo makontak sa messenger.
Ah, wala akong dala cellphone.
Ah, sabi ko, ah, paano ko ito makukontak? Hindi mang online. Nakita ko si Dasil. Dasil, dali ka.
Buti ka, kumay ala ka, ano?
Ano pinpunta mo?
Puntahan mo yung mga kapatid mo na eh.
Dala.
Hmm.
Hmm. Dala pa palit ano. Nandiyan lang naman ata sila sa may dampay, ano.
Doon sa dampa.
Nasa may dapa.
At gawa na pag magmumotor na utoy, sabay-sabay na dun ba? Hmm.
Kailangan ayusin mga pilapil.
Tatay mo daw maghahagot, si Kuya Gunit tatay mo.
Ah, maganda na mga pilapil dun. Halika.
Maghahagot.